Parang ang lamig ata. Ay shit. Nakalimutan ko pala mag-brief.
Mm. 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 Ang epal mo. Ganda-ganda na ng panaginip ko eh.
Gising ka na?
Ask ko lang, ba't ang kinis ng skin mo?
<laughs> Aba syempre, talagang ganyan. Only Bella touches my skin. Sabi ko nga sa mga amiga ko, maglikas papaya na sila eh.
Eh, ba't wala ka nga palang brief?
Uh, uh, ano kasi, uh, pwede ko ba sanang mahiram yung panty mo? Baka kasi gamitin namin sa giyera bukas. Pwede ba? Hindi ko na ulit susuotin sa ulo ko. Promise.
Ilang beses mo nang sinasabi yan, pero inuulit-ulit mo pa rin. Basta last na to ah. O sige, bukas.
Thank you. Thank you talaga. Alam mo, kanina, inaasar na naman nila ako. Sabi nila, nagpapamen lang ako. Mukha ba talaga akong bading?
Ano ka ba? Lahat ng pinagsasabi nila ay hindi totoo. Malambot ka lang talaga. Kung talagang lalaki ka, anakan mo ako ulit. Hmm?
Huh? Hindi ako lesbiana, Charo. Pinilit lang ako. Pinilit ulit. Blackmail, Charo. Napilitan. Para lang sa isang panty. Nakakadiri. Para sa isang girl na tulad ko. Unfair.
Lahat yan, bakla? Oo, lahat yan. Balak magladlad. Pictures mo akalain, no? Parang mga sholbam lang kasi. Hmm. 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 Hmm.
Hmm. Atashi with Becky, sir! Papakits ko yung basi! With chance ako! Hmm. Pigilan mo ako, sasampalin ko to. Pabayaan mo na. Kimirurot lang yan. Nagpapapansin lang, crush ka kasi niyan eh. Ito, mukhang boy next door. Sigurado ko ba talaga sila ayos yan? Tonta, Junakis ko yan. Sinig ko na yan kanina. Kaya yan nakakapa kasi pag tinaas mo, nakatibak. Hmm. Enjoy mo ganun. Pero kapag malikot ka, hmm, makate. Hmm.
Samson! Samson, alaga ko. Isama mo naman kami. Wala kang extra damit.
Wala ka ring baon. Isama mo mga yaya mo.
No need. Big boy na kasi ako. Tsaka, yung mga kasama ko, nakakahiya naman. Tsaka, siya na ang bahalang magpunas ng pawis ko eh. Wala na kayong dapat problemahin.
Paano kayo maliligo?
Hmm. Huwag ka lang maingay ah. Pero, ang bahala ko sana, sabay-sabay kami. Baka gusto mo mag-join.
No thanks.
Fly na tayo!
Paalis na oh.
I love you.
I love you too. Pero, as a friend, hmm,
Oh, sombrero mo.
shield ko yan. Sorry anak. Hindi ko talaga alam kung bakit hindi kita kamukha. Mas kamukha mo pa yung driver natin. Taxi lang nanay mo. Kaya ako maglaladlad.
Samson!
Ayoko sana na ikaw ay mawawala.
Mawawasak lamang ang aking mundo.
Huwag mo akong pipigilan.
Ngunit anong magagawa kung talagang ayaw mo na? Sino ba naman ako para pigilin ka?
Huwag kang iiyak.
Lumayo ka man ay maiiwan ang bakas ng ating
Strong ka.
Hindi ako iiyak.
pagmamahalan. Ang awiting ito ay alaala na hindi kita malilimutan, pagkat ikaw tanging laman ng aking mundo, ng aking puso, ng aking buhay. Ang halik mo, namimiss ko. Ang halik mo, namimiss ko. Bakit iniwan mo ako?